Ah, yan ang ating bagong pizza. Yan ay napaka-healthy hit pizza. Yan ang ating black pizza or tawagin na natin, sino ba ang pwedeng tawagin natin black? Yun, tawagin na natin Black Nazareth Pizza. Yan, ah. Kasi nga itong ating pizza ay napaka-healthy. Bakit? O, tingnan nyo naman po. Ha? Meron siyang mga prutas, may vegetables, ha? Ah, mayroong tawag yan, dragon fruits. So, di tayo gumamit dito ng cheese kasi nga ah, ayaw. Ayaw namin ng may cheese nitong pizzang to kasi kumbaga eh, talagang gusto namin talagang maging healthy para sa mga bata, sa mga anak ko. So, mga master, kung magtatanong kayo, yung ating dough ay kulay itim po yan. Kulay itim. Uh, gumamit po tayo dyan instead na yung activated car- uh, charcoal na sinasabi, ay gumamit tayo ng rice, uh, rice coffee na sinasabi. So para sa akin, mas healthy version yung rice coffee kasi marami siyang health benefits. So, uh, mm, try nyo na lang po. Ayan o, oh, kakaiba po, kakaiba po itong ating pizza na ngayon nyo lang matitikman. Yan o, napakasarap po niyan. Hindi na kailangan ng cheese kasi sobrang linamnam na po. Ha? Soon po ay magiging available na po to sa ating menu sa Master Bicnok. So, uh, abangan nyo na lang po, konting tiis na lang kasi nga piniperfect pa natin yung ating dough. Pero yung ating dough ay gagawin na natin kulay itim para kakaiba. Kasi nga yung ating mga nakakain dyan sa mga pizzahan ay natural na lang ng mga pizza. Kumbaga, puro na lang mga instant. So ngayon yung ating dough ay ginawa natin na mas healthy. Bakit? May malunggay din po yan na nakahalo dyan sa dough natin. So talagang masustansya po to. So abangan nyo po mga master ang ating kakaibang pizza na healthy healthy version ni Master Bicnok. Yan ako, oh, tingnan nyo, itsura pa lang oh. Oh, nako, oh, oh. Pizza na, dessert pa. Yan nako, di ba? O, saan ka pa? Napaka-healthy po niyan. Nako, maraming maraming salamat. Kaabang-abang na naman to. Yung sauce natin, hindi tayo gumamit ng tomato sauce o kaya tomato. Bakit? Kasi po yung tomato ay bawal yun sa may mga acid o sa mga acidic. Lalo na kung may GERD kayo, erosive gastritis or gastritis ay bawal na bawal yun sa tiyan nyo kasi mag uh, trigger yung inyong sakit. So ngayon, uh, dahil nga sa akin, nagtitrigger ako sa tomato o kaya tomato paste o tomato sauce, ay gumamit, ta- gumamit tayo ng sarili natin na version na um, sauce para sa ating pizza. So, hindi kayo mag-aalala sa mga acidic dyan. Pwedeng pwede itong ating pizza para sa inyo. Ha? Hindi kayo magti-trigger. Pustahan pa tayo. Ha? Napakasarap nito at napakasustansya. So, Uh, ito lang ang pizza na walang tomato sauce. Okay? Kasi nga, sariling version ko, yung sauce na ginamit natin. Walang tomato sauce, walang kamatis. So, bahala kayo kung maglalagay kayo ng kamatis. Ha? Uh, optional po yon or add-ons kung gusto nyo may kamatis ang ating uh, pizza. Pero ang ating sauce po ay walang uh, tomato. O kaya di tayo gumamit ng tomato sauce. Para sa mga acidic ay pwedeng pwede po to sa inyo. Hindi kayo mag-trigger sa inyong sakit na uh, erosive gastritis, gastritis o kaya uh, ano pa yon, yung mga acidic dyan. Nako, bawal na bawal po sa inyo ang, ang tomato kasi uh, yung tomato po kapag lalong niluto natin yan ay, lalo, ay nagiging acidic o kaya nagiging acid.